Okay guys, good morning po sa ating viewers and ating followers. So ngayong araw guys, meron tayong panibagong isang Nissan Navara D forty. Ang issue po ay low power at minsan daw ay patay-patay yung makina. So dito, dahil sa may check engine, kaya gagamitan natin muna ng ating mahiwagang pantawas. So at dito nga guys, ang resultang lumabas dito sa pantawas natin ay code zero zero eight nine fuel pump or mas kilala sa ta- tinatawag na suction control valve. At dito ay tinuro-turo na nga ni KERYUWORKS yung problema, no? Para malinaw po. Malinaw pa sa sikat ng araw at malinaw pa sa flash ng ating kamera. So bali dito ay titestingin natin, no? Kaya KERYUWORKS, pasok! At dito guys, ay nga, namatay na tayo, no? Start natin ulit. Yun, ayaw talaga. So off natin. On. Ayaw na, ayaw na. So dito guys, may pampalit tayo, no? So replacement lang muna yung ating ikakabit dahil sa wala tayong genuine. So dito ngayon natin masusubukan kung tama yung diagnose natin, no? Kasi ito yung sinasabi ng ating pantawas. zero zero eight nine fuel pump. So ito yun guys, no? Suction control valve kung tawagin. So palitan natin, no? At dito guys ay tatanggalin na natin yung takip. At siyempre dudukutin na natin yung parts na gusto nating palitan. Mm, Ang problema lang guys, no? Akala natin ay kapareho lang ng sukat yung ating suction control valve. Dahil sa ito ay replacement, kulang sa spacer, kaya hindi maaari itong ating suction control valve, no, na replacement. At dahil sablay yung parts natin, so napilitan tayo magpabili ng genuine parts na suction control valve. Ayan. So rig yan guys, no? Yan po ang ating ikakabit. Maliban sa suction control ay siyempre papalitan din natin itong ating valve cover assembly dahil may tagas na rin, no? Para isang gawaan na lang guys. Kaya talagang pinagastos natin yung ating customer, no? Dahil sa makikita nyo naman guys dito, ayan, may bakas po ng tagas. Makikita nyo sa ibabaw ng ating injector. Kaya siyempre wag na nating libanan yan, papalitan na rin natin ng bago. At dito na nga ay hahapitan na natin yung ating kinabit na bagong suction control valve para magkaalaman na kung yun lang ba talaga ang naging problema, no? Dahil sa patay-patay ito at naglo-low power, pero ito ang tinuturo ng ating pantawas, kaya hindi tayo nagdalawang isip na palitan agad. Dahil kung takot ka magpalit ng pyesa na tinuro ng pantawas ay walang mangyayari, no? So kailangan natin pagastusin muna yung customer para may mangyari kung ano mang maganda, no? Kayo mag-troubleshoot guys ay wag na lang kayong gumawa. Or kung takot kayo magturo ng pyesa, kahit alam nyo'y tama ay di itigil nyo na pag-troubleshoot nyo, no? At makalipas lang ang ilang minuto ay siyempre atin ang tetestingin dito. KERYUWORKS, pasok!
Okay guys, moment of truth tayo. Dahil sa naikabit na natin yung suction control valve. O, tetestingin na natin siya na. So yan, umandar agad guys. So yan, walang, walang check engine. Malinis. Try natin kung may low power pa. Yo. So yun guys, no? Ayos na yung ating uh, Navara. Hindi na siya low power. So alam niyo na kasunod dito, no? Test drive natin. So dito guys, no? Bago natin i-test drive, siyempre maniniguro tayo kung nandyan pa yung trouble code. So siyempre, tatawasin muna natin ulit, no? Pag na-clear na natin na wala na talagang trouble code, ay saka pa natin i-road test, no? Para tayo makasiguro na talagang okay na tong ating Navara. So dito hanapin lang natin yung, ayan, Frontier Navara D forty twenty twelve. So health report tayo. <clears throat> At dito guys, ayan, may nakita na siya ditong code, oh. Dalawa. So malalaman natin mamaya kung ano yan. So dalawa ang kanyang tinuro. So ito guys, no? Nandiyan pa rin yung fuel pump. Tapos yung isa is fuel pump circuit. So i-double check natin mamaya yung circuit na yan, baka maluwag lang o kaya loose connection, no? So hindi muna natin buburahin. Tignan muna natin yung sinasabi niya. At dito guys, no, ayan, makikita natin na wala na yung fault code. Yan, no. So zero fault. So ibig sabihin, <clears throat> okay na siya. Kanina kasi may fault code. Dahil sa hindi naman natin binura agad. So yun, tinignan natin yung circuit na sinasabi niya. So wala namang problema. So ayan, so clear na. Kaya kailangan na natin itakbo guys, no.
At dito guys, test drive na tayo. Pasok tayo ng expressway para dire-diretso yung ating uh, takbo na walang traffic. So dito tayo sa Star Tollway. Mag-R F I D lang tayo dito. Alright. At dito ay yan, dahan-dahan natin ang takbo dahil may speed limit, baka tayo mahuli. So all goods naman, no? Nagbalik na yung kanyang power. So yun guys, no? Sana may natutunan kayo doon sa ating video. So yun lang po ang naging problema niya guys, no? So ang issue niya ay low power, tapos namamatay. So base sa nakikita niyo yung video sa ating uh, sa ating video, uh, yun lang yung pinalitan natin, no? Yung suction control valve. At sinama na natin yung valve cover assembly kasi medyo may tagas. Kaya ayun, para isang gawaan na. So yun lang guys, no? So wala tayong tinatago sa ating video, nilaladlad natin lahat, no, kung ano talaga ang ating ginawa. So hanggang dito na lang. At tatapusin na natin yung video na to. So yun lang guys, salamat po sa inyong panonood. Muli po, inyong lingkod, KERYUWORKS.